Magandang gabi mga kaagimat, mga kamutya. Ito na naman po ulit ako, si Pepeng Agimat TV, para magbahagi sa inyo ng aking personal na gamit. Guys, ito pong aking personal na gamit. Kaya nito. Ito po ay medalyong tetragrammaton na luno. Yan po. Tetragrammaton, baliktaran. Ito po ay pinagkaloob lang din sa akin ng ating kapanalig na antingero. Ito pong medalyong ito, napakalambot nito. Pero nakabalot kasi siya. Kung ano ito yung nababatak na gano'n. Ito po ay kasalukuyan ko pa rin dinidebosyonan dahil ito po ay mga last week pa lang sa akin na ibigay ito. Ayan po. Ito po yung magnetic. Ayan. Magnetic po ito. Ayan po. Kabilaan yan. Kahit siya hindi niya kalambot, goma, ito po'y magnetic. Ito yung kasalukuyan ko pang dinidebosyonan. Ito naman po. Ito po'y mutya ng kabibe. Ayan. Ano naman ito? Nagtataglay ng kabal, kunat ng katawan, tagabulag, tagulilong, nandun na rin po yun. At pangontra sa mga masamang espiritu. Itong isa naman pong ito po yung naglalaman ng sari-saring mutya. Naglalaman po ito ng mutya ng uling, mutya ng tubig, asul na tawas, mutya ng bayuko. Kahit maliit ito, pero marami po itong laman. Yung dalugdog at gumamela celis na pagkasya dito sa isang ito. Kaya po ito ang lagi kong gamit. Paborito ko ito. Tsaka ito, itong leklay. Ito po ang aking personal na gamit. Itong mga ito. Ito ang kadalasan kong daladala saan man ako magpunta. Hindi ko pwedeng iwanan ito. Ayan po.
Ito'y alam naman natin ng leklay na pangkalahatan talagang gamit ito. Kaya lang po ito kulay itim dahil ito'y pinturahan ko. Kasi mas maganda yung cover siya ng itim para hindi na kukontra ng mga bad energy sa paligid. Sa bagay ang leklay, napakalakas. Napakalakas na natangan niya na agimat. Yan ay ang leklay ay sa Thailand na sumikat yan. Dahil sa kanila talaga galing ang mga leklay. Ito po, kita nyo. Ito ang personal kong gamit mismo. Ito mga ito. Bali dalawang kwintas lang naman ito. Ito lang ay, ito yung magkakasama na ito. Ito. Ayan, dalawang kwintas po ito. Salamat po pala sa mga dati ko ng subscribers, sa mga bagong subscribers, salamat din po. At sa mga nagla-like and share at nagko-comment, maraming salamat po sa inyo. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pakisubscribe po naman. Maraming salamat po at magandang gabi.